For today's video mga KAMASTER, magluto ta og humba. Oh. Tudloan ta mo mga KAMASTER kung saon pagluto sa humba. Human natog pakupos ang karne mga KAMASTER, nakupsa na, ibalhin nato og butang sa kaldero. Kanang kupos na bang igo mapula-pula. Pagbutang nato sa kaldero mga KAMASTER, ato dayon lundan og black beans. Human butangan nato og ahos og bombay. Butangag paminta. Unya gibutangan og isa ka litro nga Coke aron atong ilata. So ang ibutang nato diha nga tubig mga KAMASTER, dili na tubig, Coke ang atong ilata mga KAMASTER, Coke ang atong isabaw. Nya butangan nato og gamayng suka. Oh, mao na siya ang pagluto sa humba mga KAMASTER. Pag human nato ana mga KAMASTER, butang sa tanang rekado sa paminta, butangan na pong mati Magic Sarap. Unay timan-an ninyo mga KAMASTER ha. Pag human ninyo pakupos kanang hilisan ba, o butangan nato bitsin. Kanang mahuman natog hilis mga KAMASTER, ibutang sa kaldero, butangan dayog black beans, isa ka lata, pwede ra isa ka lata. Nya bombay og ahos, nya butangan dayon nato og isa ka litro nga Coke. Ana ra mga KAMASTER, nya butangag asukar, o butangag paminta. Pag human nato diha mga KAMASTER, butangan nato og toyo. Butangan na siya og toyo mga KAMASTER kay para mo itom-itom. Tanawa na kanang mo pula-pula gid siya ba. Oh, butangag toyo. Basta di na nato yung butangag asin mga KAMASTER. Ayaw na butang asin, bitsin lang, butangan nag bitsin. Nya Magic Sarap. Nya toyo, nya okay yun dayon, nya asukar, paminta. Inyo lang nang kuanon mga KAMASTER, kanang tama-tamaon ba kung kulang pa gamay sa tamis, aw inyo na pud dugang gamay asukar. Unya na nanigtilaw basta diha timplahan na to na daan karon. Unya pagkaluto na diha na nato dungagan og unsay kulang sa iyang panglasa. So ana tirada mga KAMASTER. Pagkatak-ang nato ana mga KAMASTER, perti na ning lamia. So human na to ani og tapok mga KAMASTER, human na to butang sa iyang mga lamas, aw automatic na. Ato na ning itak-ang. Mao ni timan-an niyo mga KAMASTER ha, nga ang mga lamas nga akong gipangsulti inyo jud nang ibutang. Oh, na, nabutang naman nato tanan ang lamas. Butangan na nato sakto na ang tuyo. Mga rikados na to, paminta, bombay ug ahos, nya ang Coke, nya suka gamay. Butangan na siya suka gamay mga KAMASTER, human ukayon. Ukayon yun na niyo daan siya mga KAMASTER, aron mapula yun siya maayo tanan kana ma-mix yun niyo ang iyang tuyo ba ug suka. Gamay ra ang suka ha, tulo ra ka taklob sa litruhan ang suka ana nga atong ibutang aron dili mo aslom. Nya giukay og maayo pag human atoa day na siyang itak-ang mga KAMASTER kay arong malata, pahubas-hubason man nato gamay ng Coke ana mga KAMASTER kay mao man na atong isilbing tubig. Pag human diha mga KAMASTER, itak-ang na nato kay butangan man nato inad-ad nga atsal mga KAMASTER no. Ah, takloban day nato kay pagtak-ang nato butangan man nato tong inad-ad nga atsal. Ato dayong takloban. Ana ra ang tirada na mga KAMASTER. Karon pagbukal na ana mga KAMASTER, nahubas-hubas na siya, perti nang lamia kay tan-awon mga KAMASTER. Unya ato nang tilawan mga KAMASTER kay og kulang sa timplada atong butangag asukar dugang. Unya kay pagtilaw nato mga KAMASTER, perti namang lamia. O gitilawan ni Pungasi perti namang saktuha, ah, wala na na dungagig asukar mga KAMASTER.
Perti ng lamia kay daw mga kamaster. Ana siya perting lamia, way kapareha, way ikatandi ang iyang kalami. Ah, thank you for watching mga kamaster. Salamat sa inyong panonood.